Abi?
Diyan na, diyan na dapat si...
Saan? Dito?
Yan.
Yung bato, yung bato na natuklap, yung malaki.
Buti nandyan pa. Kung doon na.
Wala namang bato ng matuklap doon.
Hindi ah, kung...
Dito?
Oo, ayan, yung batong nagkuralig.
Sino nakaiwan ng tubig?
Ha?
Ay,
Bala kayo dyan.
andito na naman tayo. Bye.
Hirap. Bumaba.
Salamat kayo, nakalimutan ko yung nagtapon basura dito.
Saan? <laughs> yung, yung pinagkainan ko doon ko tinapon. Sige ka.
Saan tayo makaihi niyan?
Bala kayo dyan.
Doon siguro kanina sa may kahoy.
Uy, maganda dyan. Ano din, abi?
Ate, yung jacket mo masira?
Oh, tapos na, Kling.
Yes. Ito.
Hinahanap ko eh.
Ate,
Baka mamaya magbayad ako pa.
uy, dito pwede ihi. Hindi ka ba tapos?
Nandiyan tao, oh.
Ihian dyan ay
Ay, may
Ayan, may, may
picturan dyan.
tao!
nag-drone doon, oh.
Uy, dyan pa talaga?
Hindi, magpicture sila.
Maga tayo.
Ano?
Maga tayo.
Ay, bet tao eh.
Malayo pa yung lakaran.
Akala mo, akala mo lang.
Go! Naka-on ka na?
Ano yan?
Ay, ako din next ah.
Sige, bala kayo dyan. Bye!
Bye. See you later.
Ma mauna na muna kami.
<laughs>
Ako eh.
Hindi ka na, Bon. Iwan na natin sila.
Masakit na tuloy yung kamay ko ihawak.
Siyempre, quit mo na. Dapa pa naman.
Hindi, ito oh. Ito ang pinakamasakit, bi.
Maganda daw yung weather.
Sabi ni,
Natin kasi makulay yung picture. Oh, maliwanag. Yung sagi dito mo.
kaya nga,
May araw eh. Mainit, mainit.
noon sila ate, Weng, four o'clock, andito pa sila, di ba?
Oo, no, umuulan.
<laughs> Pakyat pa lang kayo? <laughs> Mag-back trail kayo din, mamaya?
Okay lang yan. Kayaw.
Sige, wala nang tao dyan.
Tatay ni.
Oo, ka- kami, kami kaninang dami.
Solo nyo na.
Ah! Horrible.
<laughs> Kaya yan.
Ito na ba?
Mm-mm.
Masakit, yawa. Ang sakit talaga. Hanggang ngayon, nararamdaman ko yung ano, kirot.
Kikirot yan. Dapat inom ka na ng, ayun, ano na yan? Pang sasakit.
Yung may pinamit ko yun.
Saan? Senyor!
Panadol na lang.
Ito yung talaga, Obe, nabugbog. Kasi na ganun ko siya eh.
Mm. Ang lakas eh.
Mm-mm. Kasi nga bigla siyang tumuklap.
Mm-mm. Kaya ito, dahan-dahan din tayo. Delikado.
Alisin ko yung eyeglass ko.
Mukha kasing malakas yung ano, pero hindi.
Ikaw nakasunglass ka kasi hindi mo makita pag apakan.
Ma, mukhang matibay yung bato ba, pero ano pala, nakalutang, ka, siguro kakaapak ba?
Hmm.
Tapos na-timingan ko na ano siya.
Ikaw yung nakatiming na. Naapakan na na. Nakatuwad.
Mm-mm. Na ano na siya, na lugak na. Ang tawag no? Lumuwag na ba?
Paano kung hindi ka nag sixty years old, hindi ka nag-hike?
Ano daw?
Hindi nag six years old, hindi nag six years old, hindi nag Kasalanan pa tuloy ng edad niya.
Ito ang mahirap, bababa.
Mm-mm. Hindi pa naman na malakas yung ano ko, yung kanan ko, pang ano, panghawak. Patingin nga ako ba naka-record ba? I-touch mo lang yung screen kung naka-red yung ibabaw.
Wala naman.
Ha?
Ay, naka-red yung ibabaw?
Okay, ibabaw, oo. Naka-red?
Hindi.
Ha?
Isang ibabaw.
Iba, ba't lahat ng screen may naka-red na nagre-record?
Oo, meron.
Oo.
Thank you. Yung dalawa?
Anong dalawa? Basta may basta may naka-red na number.
Dalawa yung naka-red eh. Dalawa.
Ha?
Oo, dalawa.
Okay.
Dalawa yung naka-red.
Mm-mm. Kasi sayang naman, nag